Isang makakalikasang araw sa inyong lahat. Mag-harvest tayo ngayon ng ating uh, banana. So, tara guys! Harvest tayo guys!
Tatatata.
Matuloy mo pala.
Okay, guys, susubukan natin mag-harvest gamit itong uh, asarol na pangbungkal ng lupa. Uh, medyo malaki itong saging na i-harvest natin at mabigat yung ano niya, puno.
Hashtag ho.
So, try natin para hindi hindi maghiwa-hiwalay yung bunga pag bumagsak. Nakakapuling guys.
Oh.
Kakapuling.
Hindi effective guys. <laughs> Hindi effective guys.
Hindi effect.
Di matanggal guys.
<laughs> Natanggal.
Yung isa pa kasi daw. Asarol pa, bigay mo sa akin sa asarol matmat kasi epic fail.
Hindi natatanggal. Hindi po na
Nalalaway na tayo guys, ha?
Kakalaway.
hindi po naaalis guys.
Eh, eh dire-diretso mo lang yung pagkakuha ng camera piya para ano, medyo nalalaway na tayo.
Hindi natatanggal guys.
So, hindi tatanggal guys kasi
Mahulugan ka niyan.
Hindi na aalis guys.
Doon ka sa ano, kabila.
hayaan mo na guys. Hindi pa naalis guys.
Yan po guys yung hunter na babakalya.
Hindi nakakapuling guys.
Medyo nakakatawa guys.
May pagka-influencer.
Ingat tayo guys ha, pag nagpuputol lang. So guys, ingat tayo.
Kapag napuputan lang <laughs> saging.
Pag nag-harvest ng saging guys, baka matumbang kayo guys ha.
Kaya umingat guys sa anumang bagay.
Hindi ko masama itong banikan. Eh, sa ulit naman.
Yan na guys.
Kapit na guys.
Ala, ma.
Oh, yan na guys.
Yan na guys. Ingat tayo guys. Ayusin mo yung pagkukuha mong camera guys.
Bitawan mo ito.
Mahulugan ako ni Kan. Kadal, kadal kapapangarpag ako.
Yan na guys, guys, guys!
Oh my!
Guys, tingnan mo, tingnan mo, kuha mo.
Yay!
Ay, geng, geng.
Yay!
Yan guys. Nakuhanan ba?
Naputol na ang ating saging
Nakuhanan.
Ang lalaki, oh.
guys. Naputol na ang medyo ma asim-asim pa.
Eh, eh. Mapulot.
Bleh! Medyo mabuti-buti pa guys. Guys, yan na ngayon. Tinumba na natin guys.
So guys, nakikita nyo naman guys. Uh, walang nasa ano, walang walang napunit. Guys. Walang napunit guys. Marco, pakikuha yung ano doon, yung itak.
Itak, itak.
Yung sondang.
Sundang.
Yung sondang, pakikuha Marco yung sondang.
Hashtag bolo.
Oh.
In English, bolo.
Guys, effective na pang uh, harvest ng ano yung asarol.
Ho. As in hole in English.
So,
Kale.
Guys, ang haba niya guys. Ang haba.
Picture.
Ang lalaki pa guys. Yan.
Picture, ma, dali.
Woo.
Ang antik na guys.
Yan.
Ayun guys. Ay, subukan natin tayo guys. Okay guys.
Nasa kumpit.
Ang height ko guys is five eight. Pero tingnan niyo guys. Hanggang dibdib ko guys. Ha?
Oh.
Hanggang, oh, magkasing height na kami guys. Nung bumaba yung ulo ko guys. <laughs> five eight yung height ko guys. Medyo magka-height na kami pero nung umupo ako. Yan.
Ako five five.
Okay na guys. Yan oh. Halos kasing height ng aking bunso guys. Okay. Sasapadin natin guys. Sasapadin.
Ading. Kutsilyo.
Yan. Dito, dito, dito yung ano.
Ay, bot.
Okay na?
Okay.
Sapadin na natin guys.
Ta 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 ta. Tabi tabi. Yun guys. Uy!
Alam ko pa nga kay Matt.
Oh. Do the honor.
Tama.
Do the honor. Oh, sapad, sapad. Yan na.
Ako na. Ako. Ako.
Okay guys. Uh, bilangin natin kung ilang uh, sapad ng uh, saging.
Aging.
So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, fifteen guys na sapad ng uh, saging.
Five, four, five, seven, eight, ten, eleven,
Uh, this is my first time na uh, mag-harvest ng saging. So, salamat sa panonood guys, and sa muli, ito po ang iyong likod, ang iyong ka-under Bob Porcalla, nagsasabing Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you!